Mula sa maliliit na panimula na isasakatuparan ang mga dakilang bagay. Noong tagsibol ng mil otsosyentes beinte, isang batang lalaki ang nagtungo sa tahimik na kakahuyan, naghahanap ng mga kasagutan. Isang binhi ng pananampalataya ang sumibol sa lupain ng kanlurang New York. Di maglalaon, ito ay mamumukadkad at magbubunga. Lalago ito upang punuin ang mundo. Milyon-milyon ang makasusumpong muli ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo. Lahat dahil lamang sa maliit na binhi ng pananampalataya.
Ah! Joseph! Tulong! Nalubog ako. Nadulas ako.
Isinilang ako noong mil otsosyentes singko ng butihing mga magulang na sinikap ng lubos na maituro sa akin ang relihiyong Kristiyano.
Salamat, Catherine. Kahapon, nagbasa tayo sa Ebanghelyo ni Juan. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan ninyo mga anak, walang ibang daan sa kaligtasan kundi si Hesukristo.
Mahal naming Panginoon, sa pagtatapos ng araw na ito, ang aming pamilya ay nagpapasalamat sa inyo sa maraming biyayang natatanggap namin mula sa inyo.
Kailangan ni Itay na magtrabaho ng husto upang maitaguyod ang isang malaking pamilya.
Ingat mga anak! Babagsak na! O, tandaan nyo ha, tamang taas at isalansa na mabuti.
Kailangang tumulong ang lahat na kaya na magtrabaho. Sa murang edad, natuon ang isip ko sa bagay na may kinalaman sa kapakanan ng aking kaluluwa. May kakaibang kaguluhan sa paksa ng relihiyon sa aming tinitirahan.
Hallelujah!
Nagsama-sama ang maraming tao sa iba't ibang relihiyon na lumikha ng hindi maliit na kaguluhan sa mga tao.
Gaano kadalas pinapatay ang ilawan ng masama? Na ang kanilang kapahamakan ay dumarating ba sa kanila?
Ang ilan ay nakikipagtalo para sa isang pananampalataya, ang ilan ay para sa iba.
Na nagbabahagi ba ang Diyos ng mga kapanglawan sa kanyang galit? Na sila'y gaya ng day...
Kapatid, naligtas ka na ba? Ligtas na ba kayo? Ilan sa inyo ang naligtas na? Bago ang sanlibutan ay naging gayon, ipinasya ng Diyos kung sino sa inyo ang maliligtas.
Ano ba ang maligtas?
Gusto ko ring malaman yan.
Ngayon, mulit-muling sinabi ng Diyos sa kasulatan na ang taong nahulog ay hindi maliligtas. Diyos lamang ang makakasagip sa atin, ngunit kung di niya naisin ito, hindi ito mangyayari. Sino sa inyo ang aabutin ng makapangyarihang kamay ng Diyos kung iaalok niya ito?
Ang biyaya ng Diyos ay sapat upang mailigtas ang lahat ng makasalanan. Kaya mga kapatid, may pananampalataya ba kayo? Handa ba kayong patunayan sa Panginoon ang inyong pananampalataya?
Itay,
Ano yun, anak?
paano natin malalaman kung ligtas tayo?
Hindi ako naniniwalang ilan lamang sa kanyang mga anak ang hangad iligtas ng Diyos, Joseph. Ngunit naniniwala akong malalaman mo ang katayuan mo. Naaalala mo ang sinabi ng Biblia? Kayo'y magsihingi at kayo'y tatanggap. Kung hihiling tayo ng may pananampalataya, ipapakita ng Diyos ang dapat nating gawin.
Ba't di sumama si Itay?
Malakas ang pananampalataya ng iyong ama, William. Ipinakikita niya lang ito sa ibang paraan.
Ngayon, kung tatanggapin ninyo ang maling doktrina at sasapi sa tiwaling simbahan, malungkot at madilim na buhay ang maasahan ninyo. Kaya magtanong kayo kung anong relihiyon ang pinakamalapit sa katotohanan. At iyon ang simbahan na dapat ninyong sapian.
Paano ko malalaman kung anong doktrina ang tama?
Kailangang matamo natin sa Diyos ang kaalamang yan na hindi maibibigay o makukuha ng tao.
Itinuturo ng Biblia na may isang Panginoon at isang pananampalataya, Joseph.
Bakit iba-iba ang mga doktrina?
Nagsisikap tayo na hanapin ang sagot na tama para sa atin.
Ngunit di ba dapat may isa lang sagot na tama para sa lahat?
Hangal ka sa pagsunod sa Kanya. Hindi siya sinungaling.
Napakalaki ng kaguluhan at sigalot ng iba't ibang sekta na hindi maaari para sa isang tao na kasimbata ko na makarating sa anumang tiyak na pagpapasya kung sino ang tama at kung sino ang mali.
Sa mga gawa twenty-two sinabi, magtindig ka at ikaw ay magbabautismo.
Ayan, nakita mo? Ganyan na paggawa. Mga kababayan kong taga-Palmyra, ipinagdiriwang natin ngayon ang anibersaryo ng ating kalayaan. Kalayaang tinubos ng dugo at luha ng ating mga ninunong nagsipagtatag nito.
Joseph, magbantay ka riyan. Kukuha pa ako ng tinapay.
Matagal ka nang hindi nagsisimba, Joseph.
Sinusubukan kong gawin ang sinabi ninyo. Pagpasyahan kung anong doktrina ang tama.
Ganun ba? Ha. Huwag kang maging palalo, iho. Baka mapahamak ang kaluluwa mo. Hmm?
Dahil inisip ko na hindi sa Diyos nagmumula ang kalituhang ito, ipinasya kong siyasatin pa ang bagay na ito. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas.
Joseph, masyado kang balisa.
<laughs> Sinisikap ko lang gawin ang tama, Alvin.
Alam ko.
Sa panahong ito ng malaking kaguluhan, ang aking pag-iisip ay natawag sa matamang pagmumuni-muni at malaking pagkabahala. Gayunman, nanatili akong malayo sa mga pangkat na ito. Bagaman ako ay dumadalo sa kanilang pagpupulong na kasindalas ng ipinahihintulot ng pagkakataon. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y mga kasusumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Tayo! Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakasusumpong. Itay, kailangan pa natin ng harina.
Oras na para umuwi. Halina kayo.
Ang maniwalang sinasagot ng Diyos sa mga dalangin ay ang paniwalang hindi siya namamahala, kundi pinamamahalaan siya ng mga dalangin ng tao. Binigyan tayo ng Diyos ng kakayahang mag-isip para sa ating sarili.
Sa gitna nitong labanan ng mga salita at ingay ng mga haka-haka, madalas kong sabihin sa aking sarili, ano ang nararapat gawin? Sino sa lahat ng pangkat na ito ang tama? At paano ko ito malalaman?
Ano sa palagay mo?
Sabi ni Itay, ang tunay na kasagutan ay mula sa Diyos.
Sumasagot ang Panginoon sa kanyang sariling paraan, Joseph, at sa kanyang sariling oras. Totoong sumasagot siya.
Kung kayo nga ay marurunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya?